So ito, ang bilis kasing mag-celebrate nung ilang mga fans ng G M A seven na basher ni Bossing Vic at ng E A T. Okay? Ang bilis nilang mag-judge, ang bilis nilang sabihin na ah, sisibakin na yung show ni Bossing Vic, o kahit wala pa naman tayong opisyal na naririnig at wala pang sinasabi, yung pong mga tao na connected po sa mga shows na yan. Okay? So ito po, according sa isang article ng P E P, sinubukan nilang tanungin si Maja Salvador kung uh, talaga bang uh, machuchugi na itong Open twenty-four seven sa G M A. O ang sagot ni Maja sa kanila, sa Tuesday may taping kami. Okay naman, wala namang sinasabi sa amin. Kasual na sagot ni Maja. Okay? Wala naman daw kasi silang problema sa naturang sitcom dahil tuloy-tuloy pa rin ang taping nila. O sa premiere night ng uh, Shake, Rattle and Roll sa Mega Mall, tinanong din si Sofia Pablo at uh, Allen Ansay na kasama doon sa Open twenty-four seven. O wala din man din daw sinasabi sa kanila. Nasa third season na ang naturang sitcom at nakapag-tape na nga raw sila hanggang next year. Tuloy-tuloy po ang taping, sabi ni Sofia. Um, actually, nakapag-taping na po kami ng hanggang January next year. Tuloy-tuloy po siya. May mga nakapagtatanong din sa amin, may nakita raw po na write-ups na ganun po. O, hindi naman daw ito pinag-uusapan at masaya lang sila sa set. Panay raw ang patawa nila Jose Manalo at hindi nila nararamdaman na malapit na silang matapos. Actually, every taping po na pagkukwentuhan namin yung mga upcoming na mga episodes na ganito ang mangyayari. So tuloy-tuloy po talaga siya, sabi ni Sofia. Yan. Showing sa Wednesday yung Shake, Rattle and Roll uh, Extreme, uh, kung saan kasama sila. So nagkaroon ng mga intrigang to dahil nga magkakaroon ng bagong show si Bossing sa T V five, yung Mana Mana. So tinanong nung mga taga-P E P si uh, Missus Pauleen Luna Sotto nung, uh, kung uh, tungkol sa Mana Mana, ang sabi niya, matagal nang na-propose yung sitcom sa T V five at ngayon lang ikinasa. O yun. So sa pagkakaalam daw niya, tuloy pa rin yung Open twenty-four seven sa G M A seven. Kung matutuloy man yung sitcom ni Bossing sa T V five na bago, tinitiyak daw nilang hindi nito makakatapat ng parehong uh, time slot ng Open twenty-four seven. Ayun. So, yun nga, sinasabi dito sa P E P, meron na bang nangyari dati na isang comedian ay bida sa dalawang sitcom na parehong umiere sa magkalabang network? Eh si Mama Vice nga eh, may show sa T V five o meron siyang It's Showtime sa sa G T V. So iba na talaga ang panahon ngayon. At si Bossing naman ever since ay gumagawa ng trabaho sa iba't ibang mga istasyon. Uh, so no wonder nung mapabalitang kasado na ang sitcom ni Bossing Vic sa T V five, may mga nag-assume na magwawakas na ang sitcom niya na twenty-four seven sa G M A. So sa akin, good news po ito. Kasi syempre ayaw naman nating tuluyang mabali yung pong uh, relasyon o yung pagsasama ni Bossing Vic dyan po sa Kapuso Network. At uh, kung maganda naman yung takbo ng show, kung okay naman, uh, kumikita naman, maganda naman yung, uh, yung uh, storya at yung palabas, ay I don't see any reason po para itigil. Yung pong mga nangyayari na mga issue sa E A T at yung mga kaso, yan po ay mga business matters po yan na mareresolba din naman po sa korte, di ba? Pero sa akin po, eh, uh, hopefully ay uh, mas maraming shows si Bossing Vic, mas maganda, di ba? Mas maraming nabibigyan ng trabaho, mas marami tayong options sa papanoorin. At uh, yun nga, ako masaya ako na kung talaga magtutuloy-tuloy pa to. So after January, kung tutuloy pa rin ba yung uh, itong show ng uh, uh, Open twenty-four seven, so we'll just have to wait and see after ng January kung ano po yung magiging desisyon nila. Pero syempre, like I said, desisyon po yan ng M Z, kay Bossing Vic at ng G M A kung pagpapatuloy pa ba nila sa fourth season itong show. Pero sana nga po ay magtuloy-tuloy pa dahil ayo ayoko naman nung ano, yung iba talaga masyadong mabilis mag-assume na porket magkakaroon ng bagong sitcom sa uh, T V five ay chuchugihin na itong show nila ni Maja. Yan. So nandyan din yung kaibigan ko si Abed. Yan, dyan sa Open twenty-four seven. So shout out. At uh, ayan, yan po. Yan, eh, yung iba nagse-celebrate kaagad. Tuwang-tuwa sila na ah, matatanggal. Parang gusto nilang matuloy to an all-out station war na naman. Ito pong mga problema sa Eat Bulaga at sa, sa, sa tape at sa T V J Productions. Pero ako po, mas gusto ko na yung ano, mas maraming nakakatrabahong station. Si Bossing Vic meron sa Net twenty-five, meron sa G M A seven, meron sa T V five. Oh, so the more the merrier, diba? So sa akin, uh, si Bossing Vic walang masamang tinapay dyan. Basta gusto lang niya magpasaya ng tao at uh, gumawa ng gumawa ng mga sitcom na magpapasaya sa mga viewers at magbibigay ng trabaho doon sa mga production crew at mga artista. So, yan, yan po ang latest po natin dito sa P E P. So mukhang yung po mga bashers ni Bossing Vic hanggang January nyo pa uh, <laughs> mapapanood yung pong Open twenty-four seven sa G M A seven. So kapuso pa rin si Bossing Vic sa ayaw nyo at sa gusto nyo. Diba? Uh, for at least for the next two months, makikita at makikita nyo pa rin siya. And who knows, maybe more, diba? So, yan, easy-easy lang. Masyadong mabilis mambash, mabilis magalit at mabilis humirit. Sa akin, okay yan. Uh, lumalakas yung T V five, lumalakas yung Net twenty-five, yung G M A seven naman, number one naman yan, diba? Number one naman talaga yan. So, matagal nang malakas yan. So, sa akin, healthy, nagiging healthy ang, uh, ang Philippine television industry. Kaya Ewan ko ba't nagagalit yung mga bashers ko kapag sinasabi kong lumalakas yung T V five. Eh, totoo naman. Talaga naman lumalakas yung T V five. Di ba? Ay, yung G M A seven, malakas na yan. So, walang question dyan. Talagang uh, yan ang number one talaga ngayon. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Ayan. Good night mga Dabarkads.